Every time I feel alone, like the walls are caving in, like I never win, like it's crawling under my skin. You're the antidote. Even when it hurts.
Hello, magandang gabi. Andito naman tayo sa episode natin tungkol sa mga fake healer. <laughs> Tungkol sa fake healer. So ito ay uh, pinost ng K M J S. Ang title, Isa Raw Propeta, kayang uh, mapalakad ulit mga paralitiko. Ang mga pa- ang when you say paralitiko, paralyzed yun, ano. So tingnan natin to mga men.
In Jesus' mighty name.
Mahigit dalawampung mga saklay ang kapansin-pansing nakasabit sa gilid ng entabladong ito sa Tanjay, Negros Oriental.
They are healed completely from their sicknesses.
Ilan lang daw ang mga ito sa mga saklay na iniwan na ng mga pasyente sa grupong ito.
Let your goodness experience your people.
Ang kanilang tinatawag na si Prophet Joe, na ang mga paralitiko at pilay, kaya raw niya muling mapatayo at mapalakad.
Bakit hinahawakan pa rin? Eh, obviously ganito ano. Ah, uh, obviously yun, yung, wait, wait lang, saka, saka ako magko-comment.
Stand up and walk. In Jesus' name, go.
Ito, ito yung naobserbahan ko doon sa mga clips na pinakita. Ah, uh, yung mga pinapakita, obviously walang polio yun. 'Di ba? Walang walang polio. Pangalawa, ah, uh, nakikita ko yung mga pumunta doon. Ang tanong ko lang, paano nakapunta yung mga yun doon? Ano yun, binuhat sila, may, may wheelchair, ano? Paano sila nakasakay sa... Malamang, pagsasakay sa wheelchair yon, sa tingin ko lang, ano, pagsasakay sa wheelchair yon, lalakad din yon at uupo sa wheelchair. Hindi naman mga mukhang talagang paralyzed tong mga to eh. Maaring yung mga, ano dyan, mga na-stroke, pero hindi siya na-paralyzed, men. Obviously, may ano eh, may, may ano pa rin yung, may control pa rin sila sa paa, kaya lang, weak yung ano, hindi siya paralyzed.
Di ba? Eh, tingnan natin kung may magpapatunay ano. Pero tingin ko mga na-stroke lang to na mahina yung paa.
Wow, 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 wow. Thank you for the gift of life.
Maya-maya lang, sinimulan na ang healing session.
I see Jesus, I see Jesus.
Marami agad ang mga hinimatay. Meron pang tila sinakluban ng espiritu.
Stand up now. In Jesus' name, you are free and you are ready.
Isa sa mga naroon si Jane na umaasang muling makakalakad ang ina na mahigit isang taon nang paralisado.
Yung una kong napanood, maraming naka-wheelchair tapos nakapaglakad yung iba. Baka sakaling ganyan din mama ko makapaglakad.
Ano, arthritis?
Ang tinutukoy ni Jane ang mga videong ito. Dito makikita ang isang lalaking may mga bakal pa ang binti na nagsisilbing pangsuporta matapos siyang madisgrasya sa motor. Dalawang lalaki pa nga ang bumuhat pati sa kanyang inuupuan.
Baka ma-infection yun, man.
Maya-maya pa, hinipo ni Prophet Joe ang mga binti nito. At wala pang ilang segundo,
Prophet talaga yun, no?
ang lalaki naigalaw ang mga binti at unti-unting tumayo
Pero not totally.
at nakapaglakad.
Not totally.
Hinanap siya ng aming team.
Hindi, may assistance pa rin eh.
Siya si Jennifer na malakas na at muli nang nakakapagtrabaho.
Jennifer?
Ang mga putaw sa una ang nga gitao diri sa akong tiil, duha ni kabali no, nabali ni mm. Tapos bali dire then ang dako nga bukog mm. nabuak.
Dako kay katabang kay ug adto doktor,
Hindi. I mean, uh, sabi niya, anong...
ah dili basta-basta, pila siguro kalibo ang mahurot.
If naka-brace ang patient, we're keeping the bones stable. Kapag naglakad, maaaring ma-destabilize yung bones ng
Oo nga, ano. Diba? Ibig sabihin, kaya, ano... Ah, ano nga sabihin ko? Nakalimutan ko na. <laughs> Hindi, ano, ah... Uh, ibig sabihin, talagang ginagamot siya nung time na yon. Kaya siya na, na-rehabilitate dahil doon sa paglagay ng bakal sa sa paa niya. Hindi dahil doon sa, ano, doon sa pastor. Pero kung maniniwala siya dahil doon sa pastor, di ba? Siguro, part na rin nun yung faith niya. Talaga naman nakakatulong ang faith eh. Di ba? Pag may pinapagaling.
patient and it might cause further damage.
Si Junri naman, dati raw na-diagnose na merong stage three liver cancer, kaya hindi na rin siya makalakad noon. Pero nung sinabihan daw si Junri ni Prophet Joe na tumindig, himala raw na nakatayo siya mula sa kanyang wheelchair.
Liver eh. Liver cancer yun eh. Hindi naman hindi naman bone cancer. Diba?
Ito na si Junri ngayon,
Uy, good ha, good ha. Uh, naka-recover siya sa...
nakapagmotor.
Gumaling siya sa liver cancer, stage three. Good ha, good.
Iya kong ipatindog. Nga tingala ko nga dali kay kong nakatindog. Salamat ko kay Prophet nga iya kong gitagaan og kinabuhi, bagong kinabuhi.
Posibleng nanghihina dahil naaapektuhan yung kanilang pagkain. So basically, poor ang kanilang nutritional intake. For as long as hindi pa naman nagsispread yung cancer sa ibang parte ng katawan, so maaari pa namang makapaglakad yung pasyente.
Oh, totoo, totoo naman yun. Liver kasi yung ano yung may problem eh. Pero ano ha, good ha. I, I mean, ano bang pinagamot niya? Yung cancer ba o yung makapaglakad siya? <laughs> I'm so sure nag, nag-chemotherapy yun. Di ba? Kaya gumaling. May gumagaling naman talaga dyan. Ang kailangan lang talaga agapan. Huwag babagal-bagal. Di ba? Kung may dapat gawin, halimbawa, ah, pagka nakakaramdam ka na sa katawan mo, feeling mo meron ka ng ano, huwag babagal-bagal. Gawin mo na, gawin na ang lahat bago mahuli ang lahat. Di ba? Maging maagap. Wala namang ano dyan eh. Malaki naman ang chance. Akala nyo ba death sentence na ang ano, cancer? Di ba? Agapan agad. Hanggat maaagapan, ano ba? A bad trip.
Nung sinabi naman daw ni Prophet Joe sa babaeng nakasaklay na mangiyak-iyak ito dahil muli siyang nakalakad.
Sinunod ko, tapos tumindig ako at lumakad. Masayang masaya ako, nakalakad ako ulit.
Ano yung ano, ano ba yung sakit mo na nun? Kasi baka malay mo may pilay ka lang nung time na yun eh. Hindi ako sa nagiging kontra ha, kasi ambiguous yung ano eh, yung mga yung mga volunteer na pinapakita dun eh. Na, na feeling ko parang katulad ng isa may liver cancer ano. Pero capable naman siya talaga maglakad. Tapos yung may bakal kanina, maniniwala ko, halimbawa kung hindi nilagyan ng bakal yon, durug-durug yung buto niya, hindi nilagyan ng bakal, tapos biglang napagaling niya. Eh pero may bakal min eh.
Sino nga ba itong Prophet Joe? Bakit siya tinatawag na propeta? Hayaan nating siya mismo ang magkwento.
Nagtatrabaho po tayo, B J M P, for nine years. Way back two thousand thirteen, yung pagkamatay ng uh, ama ko, palagi akong nakita ng vision na ako daw ay nag-preach.
Ah, akala ko pulis.
Maraming mga tao pumunta sa akin. Doon nagsimula lahat.
Nitong twenty nineteen, nag-ayuno raw siya sa loob ng limampu't dalawang araw at dun na raw nagsimula ang di umano kakayahan niyang makapanggamot.
Kasi alam ko naman yung fasting is grabe ka-powerful. Mm-hmm. Kasi yung founder namin, yung sa church, ay yung first church ko, sabi niya sa akin, you are anointed.
Simula noon, tinutukan na raw ni Prophet Joe ang kanilang ministry.
Actually, ay dumadayo pa tayo sa iba't ibang lugar. Katulad ng Cebu, Bulacan, wala talagang bayad.
Donation lang.
Sana sa tulong ng Panginoon, mapagaling po ni Prophet Joe yung mama ko. Gusto ko po nga nasa normal po sila.
Bukod sa kanyang ina, umaasa rin si Jane na mapagagaling ni Prophet Joe ang kanyang ama na nahihirapan namang makalakad dahil sa hika.
Di ba na- nakita, nakakalakad naman si tatay, oh. Di ba?
Joe ang kanyang ama na nahihirapan namang makalakad dahil sa hika.
Hindi, hindi magagamot yung hika, pero makakalakad.
Gumaling na po sila. Kasi ang hirap po kasi kami lang dito.
Nakakaawa din, ano.
Yung katawan ko mahinang-hina na po kasi parang gusto ko na pong mawala. Kaso paano po sila? Mama, wag po kayo magpakawala ng pag-asa.
Ngunit ilang hakbang pa lang ang nailalakad ni Tatay Florentino, bigla itong nahirapang huminga.
Humihingal siya. Tupasan siya.
Di ba heart na yan?
Kaya si Nanay Susana na lang ang isinama ni Jane papuntang Tanjay City
Lalay dahil ha?
Eh, paano yung ano, yung, yung, ta, yung ano, yung tatay?
na halos dalawang oras ang layo mula Valencia. At dito na nga naganap ang mga panggagamot. Pagdating sa nanay ni Jane, mula sa entablado, dinasalan siya ni Prophet Joe.
We praise you, Lord. We lift up you. We exalt you.
Makakatayo na kayang muli si Nanay Susana? Pagkatapos dasalan ni Prophet Joe,
I command you now. Barog og lakaw. Barog na! Go!
Ang ina ni Jane inalalayan at saka nakatayo. At ika-ikang naglakad. Ngunit kapansin-pansing hirap pa rin itong iangat ang kanyang mga paa. Hanggang ang ina ni Jane pinatawid sa kabilang dako kasama ang mga umakay hanggang makaupo.
Pinipilit kasi min eh.
Siyempre, bigla. Hindi ko naman kalain ng yung paa niya na gumagalaw.
Pin- pinilit kasi min eh.
Lipay ko, nakalakaw ang ko.
Hallelujah! Hallelujah! Thank you, Jesus.
Saan ko ato, magkahagpa ko sa buot kuan, piminto, dahil kaya.
Masyadong satisfied pero kailangan ko nga mapadayon iyang sitwasyon nga makalakaw siya.
Yung danger of bigla, pwedeng magkabali ng buto, gusto mo palakarin, dapat may program na assisted by the professional.
Oo nga.
Nakita na to kanina sa atong mata.
Oo nga naman ano.
Nga iya man gialsa kini makadihok. But now, makadihok na. Go. Hallelujah!
Gayunman, hindi lahat naniniwala na may milagro sa mga
Pinipilit niya men eh. I mean, di ba? Wag ganun. <laughs> Para lang masabi na may, hindi kaya nagtataka, wala nang ibang ano, wala nang ibang nagagamot yan kundi yung makapagpalakad lang. Wala nang iba, ano, halimbawa gumaling sa sa tuberculosis, di ba? Men, yun lang ang nagagawa eh.
pangyayaring ito.
Ay based in the Holy Scripture, mayroon na uh, gumagaling instantly, pero kapag ka ganun na, na halos pare-pareho, medyo hindi po talaga ganyan ang biblical point of view.
Ang placebo effect and
O, yan yung placebo na sinasabi ko sa inyo. Placebo, placebo. Placebo, placebo.
Hindi po talaga ganyan ang biblical point of view.
ang placebo effect and expect nila nagagaling sila kung nasa isang huge group sila. Maaari po na meron ding conditioned response.
Talaga mind conditioning. Mm. Kasi paano ma- mai-condition yung testimonies kanina? Iba na naman yung bashers dyan. Eh, bakit ganun? Ah, nasapian, nasapian. Mm. Iba yung nasapian, iba yung demon possessed, at iba yung demon manifestation.
Hindi lahat ng barangay ay mayroong doktor na pwedeng pagkonsultahan. In terms of healthcare services, napakalaki
Ano nangyari? May may follow-up yon yung, na, yung napalakad ni ano ni pastor? May follow-up ba yon? Uh, talaga nakakalakad na?
ng gap between what is available sa mga syudad dun sa probinsya.
Oo nga, hindi madaling maniwala sa mga di umano milagro.
Pero para sa mga taong walang-wala o sinukuan na pati ng medisina, masisisi mo ba sila kung titindig sila
I command you now. Barog na.
para kumapit sa himala?
Hallelujah!
Hallelujah! Nakasabit sa
Ayan, tutulong may GCash si ano. Hindi, ano, ano ba na, natutunan natin dito sa, sa video na to? Hindi, nakikita ko doon sa video kasi, palaging ano eh, ang, ang nangyayari, pinapalakad niya lang talaga eh. As in, wala naman ako nakikitang himala. Hindi ako hindi ako sa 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 basher ah. I mean, minsan kasi pointless yung ginagawa katulad nun, may merong may liver cancer ano. Akala ko naman ang i-claim na napagaling eh yung cancer, hindi. Nakalakad lang. So anong connection nun doon? 'Di ba? Pati yung may bakal ano, i-claim na siya yung nagpagaling nung ano, yung nakalakad yung may bakal sa paa. Well, gumaling ka kasi nga uh, may gumamot dun sa paa mo. Obviously may gumamot kasi may bakal eh. Sino naglalagay nun? Hindi naman yung pastor na naglagay nun eh. Kundi yung mga doktor na naglagay ng bakal. Di ba? Hindi ko nagigets, man. Ano, ano ba yung ano ba yung himala doon? Hindi, siguro nakatulong siya katulad nung faith, ano, na naniwala yung pasyente na gagaling. Pero, i-credit, unfair naman kung i-credit mo dyan sa propeta na yan. Di ba? Tapos sabihin hindi nagpapabayad, pero I'm so sure may sobre yan after nyan. Hindi, I don't know. Babawiin ko yan. Hindi ko, <laughs> hindi ko alam kung may sobre. Baka, baka, ano, pero imposible. Paano, paano magkakaroon ng operations yan kung hindi tatanggap ng pera yan, di ba? Yung pagrenta ng mga, ng mga venue, di ba? Kailangan ng ano dun eh. Yung kakain pa yung mga yan, di ba? Imposibleng walang donation na tinatanggap yan. Hindi, hindi, ano eh, hindi nagawi dun sa part na yun eh. Di ba? Sa akin kasi parang misleading yung, yung nangyayari. Parang nakakalakad pero hindi, hindi naman matukoy kung ano sakit, kung ano, ano sakit yung ano, na, hindi nakakalakad dahil may hika daw. Diba? Dahil may hika, hindi daw nakalakad. Anong kinalaman ng hika doon sa hindi paglalakad? Okay lang sana kung halimbawa uh, hindi makalakad dahil uh, may polio. Yun, tas ano, papalakarin mo yun. Malupit yun, men. Pagka ganun.
Epic fail nga yung ano, yung bandang huli eh, yung, yung kay nanay nga eh. Epic fail yun eh. Kasi hindi hindi naman talaga siya ano eh, yung yung nakalakad, parang pinilit lang siya, 'di ba? Eh sabi nung expert ano, hindi hindi daw talaga pwede yung ganun. Wala lang, para may maipalabas lang, no, pipilitin nila yung ganun. After ba nun, uh, forever na ba nakakalakad yung matanda? Hindi pa rin, min, 'di ba? Hindi, ang, ang, ang ano bang purpose na itong ano nitong nung binablog ko na ganito? Siyempre, ako uh, nakikita kong advocate na ako ngayon ng uh, maniwala kayo sa ano sa mga expert, yung may mga pinag-aralan talaga. Hindi ko naman sinasabi huwag na kayo maniwala diyan at kahit papaano may naitulong naman talaga diyan, ano. Pero mas maniwala kayo dun sa ano, dun sa talagang nag-aral na dalubhasa tungkol diyan sa sa kalusugan. Kasi itong mga ano na to, ang ang matutulong lang naman nito ano eh, spiritual support lang naman eh. Sa bagay, ayokong ilang yung spirit. Malaking bagay yon dahil lumalaban ka eh. Ah, uh, need mong ano eh, need mong paglabanan talaga yung pinagdadaanan mo eh. Malaking tulong ko. I'm so sorry ah. Nagkamali ako doon sa spiritual lang. Nilang ko kasi eh. Pero men, dapat mas maganda kung talagang mag-combine yan. Magpa-hospital ka, mag-doktor ka, at the same time, magganyan ka rin. 'Di ba? Kasi minsan, ano, minsan tayo eh, uh, ang hilig maniwala natin sa mga nagki-claim-claim na ganyan. Hindi natin alam, baka mamaya mas mapasama ka dyan eh. Wala namang batayan yung mga yan eh. <laughs> Wala namang batayan dyan eh. Pagka, pagka pumunta ka dyan, di ba? Come on. Nililiteral nila yung ano eh, yung, yung talagang dapat ano eh. Hindi ko kinukontento ano, para magbanal-banalan din. Sinasabi ko lang yung totoo. Inuulit ko, ako, ang dami kong kasalanan din sa buhay. Ang dami rin akong uh, maling desisyon na nagawa ko sa buhay. Pero sinasabi ko to dahil ito yung totoo. 'Di ba? Kung yung mga pinipreach ko dito, pinipreach quote unquote, pinipreach ko dito, ay nilalabag ko rin naman, walang maapektuhan sa akin dahil hindi naman ako nagpapanggap na ano dito, na, na banal dito. Hindi naman ako nagpapanggap na pastor dito. Hindi naman ako nagpapanggap na nasugo ng Diyos dito. 'Di ba? Kaya kahit ano <laughs> sabihin nyo sa akin, walang bearing yan sa mga pinagsasabi ko dito. Still, objective pa rin ang sinasabi ko.
Diba? Kaya, men, sinasabi ko lang naman sa inyo na na mas paboran ang ano ang ang science. Actually, yung science din naman, Diyos din naman may dahilan kung bakit may science eh. Tama ba ako, mga men? 'Di ba? Yung mga pinapag-aralan natin, 'di ba? So, yan lang po muna. Uh, ang, ang, wait, wait, wait. Ang sinasabi ko kasi, uh, mas maganda kung maniniwala tayo sa mga bagay na may batayan talaga. Yun lang naman. Kasi mahirap yun eh. Bagamat, hindi, may chance nga naman na totoo, ano, kapag ka, halimbawa kinuwento na, ng isang nagpapagaling na ako ay may kapangyarihan na ganito. Hindi, malay mo, totoo nga naman talaga na may kapangyarihan siya. 'Di ba? Ang problema nga lang, hindi naman natin alam kung saan ang galing yung kapangyarihan niyan eh. 'Di ba? Masusure nyo ba? Hindi, maniwala ka, ito ay galing talaga sa Diyos. How sure are you na galing sa Diyos yung kapangyarihan mo? 'Di ba? Ano bang masama? Sabi niyo, ang importante gumaling. Pag galing kasi sa demonyo, may kapalit yan eh. 'Di ba? Kaya mag-iingat kayo. Ginagawa yan ng devil para malihis kayo doon sa tunay nyo na dapat yung paniwalaan. Nasusulat naman yan eh. 'Di ba? Ililigaw kayo ng mga yan. 'Di ba? Instead na mismong mismong Diyos na yung sambahin nyo, ang sasambahin nyo, yan na lang mga mga peking propeta na lang ang sasambahin nyo. Dahil namangha kayo sa mga pinaggagawa. 'Di ba? Yun yung pang-akit ng mga yan eh. At magugulat na lang kayo, pinapaikot na kayo sa palad ng mga yan. 'Di ba? Mararamdaman nyo yan pag kayo ginagawa na kayong tuta <laughs> ng mga nagpapanggap na propeta na yan. 'Di ba? Minsan kadalasan ganyan ang karakteristik ng mga peking pastor, mga peking mga, mga, mga ngaral, mga peking magagamot. 'Di ba? Uh, magbabanal-banalan yan, no? Uh, tayo ay magmahalan. Uh, sabi nga ng Diyos ay ganito, ganito. Pero mapapansin nyo, pinapaikot na kayo sa palad. 'Di ba? Kasi kadalasan na, hindi naman lahat. Kadalasan, yung mga ganyan tao, may sariling agenda yan na hindi natin alam. 'Di ba? Ang gawain ng mga peking mga pastor na yan, makikihalubilo yan para lumawak yung network niyan. 'Di ba? Hindi, proven naman ito, 'di ba? Itong propeta na to na tinatalakay ng K M J S. 'Di ba? Proven naman na ganyan ang mangyayari diyan eh, 'di ba? Dadami ba ang follower niyan kung hindi yan nagpumapapel sa kung saan saang ano? Kung saan saan <laughs> kung saan saan lugar? 'Di ba? Then one day marirealize nila, putang ina, ginagamit pala ako na itong animal na to. <laughs> Di ba? Yan, yan na yung mga mga kulto type na personality na wala ka nang alam kundi ang sinusunod mo siya na lang. Hindi, tinan niya ang definition ng, pul- ng kulto. Ganyan si Jim Jones eh. Di ba? Na, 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 ano, i-research niyo yung ano, Jonestown Massacre. Yung mga nauuto niya, di ba? Sa sobrang galing niyang mambola, sa sobrang galing niya na na mangaral, ang dami niya nauto. Di ba? Yung pinainom niya ng Kool-Aid, yung ano, yung na may cyanide. Namatay lahat ng mga followers niya. Kaya delikado to eh. Kapag ka nagsasabi na ng mga Diyos-Diyos na ganyan, ang bihira. Tapos nakaka minsan may mga nagsasabi pa na mga na mga na mga peking propeta na nakakausap daw ang Diyos. Tapos wala naman sa gawain. <laughs> Di ba, men? Come on. Ang masakit, tapos nagpapabayad pa? Na kontra-kontra sa... Kung nakakausap mo yung, yung Diyos, bakit kontra-kontra sa mga sa mga inaaral ng mga scholar sa Bible yung ginagawa mo? Di ba? Nakakausap mo pala yung Diyos eh. Baka ibang Diyos yan. Ibang God yung nakakausap mo. Come on, man. Di ba? Basta kapag ka ang, ang, ang pastor-pastoran at ang propeta-propetahan ay may dinideklara na hindi niya kayang back-upan, layasan nyo na yan. Mapapahama kayo dyan, mga men. Anyway, yan lang po muna yung, yung mapapag-usapan natin ngayon. Maraming salamat. Yun lang po. Bye-bye.
Every time I feel alone, like the walls are caving in, like I never win, like it's crawling under my skin. You're the antidote. Even when it hurts.